Hinamon nga ng Makabayan Bloc ang Independent Commission for Infrastructure na laliman pa nila ang pag-imbestiga sa maanomalyang flood control projects ng pamahalaan. Kasunod ng mga bagong expose ni ex-Congressman umano'y mga insertion at kickback mula sa twenty twenty-five national budget na kinumpasan daw ni Pangulong Bongbong Marcos. Ayon kay Gabriela Women's Party List former Representative Emmy De Jesus, mula sa kailangang ipakita ng komisyon ng pagiging independent nila ay patunayan na walang cover-up kung kaya nais nila at isama si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa investigasyon.
Letter of request na ito sa I C I ay hamon kasi the spirit of uh, pushing, no? Mula ito sa tinig ng mamamayan. Kasi grabe na eh, buhay na buhay ang mga karanasan ng taong bayan doon sa impact, sa impact noong mga pinagagawa nilang pangungurakot. Kumbaga ano eh, hindi malayo ano sa sikmura. Kaya uh, kailangan magkaroon talaga ng kilos at ang sigaw na hindi empty, no? Hindi hungkag yung panawagang lahat ng sangkot ay
Samantala, pinarerepaso rin ng Makabayan Bloc sa I C I ang guidelines o option ng mga resource person na magkaroon ng executive session o closed-door hearing para sa panawagan ng publiko na transparency.
No, hindi dapat selective yung pagiging live stream niya. No, we have seen other commissions in history na open to, to the public, no? The Agrava Commission that co- that investigated yung death ni and assassination ni Benig, uh, Pres- eh, ni Senator Benigno Aquino, ganun po nangyari, open yun to the public. Why can't this be similarly open to the public?
Samantala, pinahaharap rin ng Makabayan Bloc sa I C I si dating D P W H Undersecretary Roberto Bernardo para sa mga isiniwalat itong impormasyon at kinasasangkutan sa flood control anomaly. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyo Chill Emprido, TatakRMN.